Napanood ko sa Facebook, wala na daw po talagang gentleman ngayon. Kasi daw po, yung babae, pagod na pagod at antok na antok, pero walang nagpaupo sa kanya sa bus.
Gentleman? Ano ba yan, Kiko? Bagong flavor ng patatas? Eh ano ngayon kung pagod at antok siya? Ako nga, galing sa palengke, karga-kargang paninda. Pero wala naman nag-ano sa akin ng upuan. Pareho lang naman kaming nagbayad ng pamasahe, no?
Pero, Lolo, sabi sa comments, GGSS daw po siya, gandang-ganda sa sarili. Di ba po, pag maganda, may priority? Parang yung mga bago, mas magandang tingnan sa unahan ng display?
GGSS. Eh ano kung maganda siya? Ang ganda ba pwedeng upuan? Kung ganda ang basehan, edi dapat lahat ng upuan sa bus may mga kamera. At saka, buntis ba siya? May karga ba siyang bata? Kung wala, pantay-pantay tayo. Gusto nila ng equality, edi equal ang pagod, equal sa upuan. Hindi dahil babae siya eh, siya ang papaupuin.
Eh Lolo, kung pantay-pantay po, ibig sabihin kahit may dalang maraming sako ng bigas, di rin bibigyan ng upuan?
Ay nako, Kiko. Ang upuan sa bus, iisa lang ang purpose. Upuan yan para sa lahat. Hindi yan pwedeng i-adjust base sa kung sino ang maganda at malakas magpapansin sa Facebook. Kung gusto nila ng pantay na pagtingin, edi pantay-pantay. Huwag silang mag-expect ng upuan sa bus.